Thank God for the
Jimuel Pacquiao ikakasal na ba sa kanyang girlfriend na si Carolina matapos nga ibahagi ni Jinkee ang masayang meeting between the family nina Jimuel at kanyang girlfriend. Ang saya-saya nga ng pagkikita nila. Matapos nga ang laban ni Manny, ito ang sumunod nila gawin. Makipagkita sa mga magulang ni Carolina at pamilya nito. Ang caption nga ni Jinkee, "Tonight deserves something special, family dinner time, cherishing family moments." Nag-golf din naman sina Manny at Jinkee Pacquiao para naman ma-relax matapos ang mahabang training at busy schedules. May panahon na sila para makapag-chill at travel. Ma-enjoy ang moment na sila'y magkakasamang kumpleto sa Amerika. Sanay nga mag-golf si Manny Pacquiao. Ang mga kasama nga nila ay sina Janet Amora. Na-enjoy nga nila manood ng golf. Ang ganda nga ng weather ngayon sa Amerika.
Thank God for the summertime.
Hi, Israel. Hello.
Tagal na kasi hindi siya napaglaro ng tubig. Uy, ba? Oh, layo ah.